Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga lugar sa bansa lubog pa rin sa baha dahil sa walang tigil na pag-ulan.
HIV cases naman inaasahang mas darami pa raw.
Ang PNP ginito na hindi politically motivated ang pagsasampa nila ng kaso laban ho kay VP Duterte.
2025 budget naman ng OVP bay malabo na raw hong madagdagan kahit sa gitna man ng ginagawang BICAM.
Ang DND naman binisita ang bagong EDCA site sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos.
COMELEC nagpaalala na hanggang December 13 na lamang ang pagpaparegister ng online campaign platforms ng mga kandidato.
At ina na mag-isang binubuhay ang pitong anak sa Quezon City na tulungan ng Brigada News FM Manila at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, December 2, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, lubog na sa baha ang ilang mga lugar sa bansa dahil po yan sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng malalakas na ulan dulot ng shear line. Nagsimula na ring lumikas ang ilang mga residente sa mga flood-prone areas dahil huyan sa pag-apaw ng mga sapa at mga ilog. Dahil ho dito, may ilang mga munisipalidad na ang nagkansela ng klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan dyan sa Albay, sa Aklan, sa Cebu at maging sa Marinduque.
Wala rin pasok simula ho preschool hanggang secondary level sa mga pampubliko at pribadong paaralan dyan sa Atimonan, Quezon at sa Sorsogon City sa Sorsogon.
Brigada Balita.
Isinagawa na ho kagabi ang taunang pagpapailaw sa Christmas tree sa Malacanang na sumisimbolo sa pagsimula ng selebrasyon ng palasyo ngayong Pasko. Pinangunahan po yan nina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Kasabay ho nito ay may mensahe at hiling ang Pangulo sa mga Pilipino. Alamin ho natin yan sa report ni Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada.
Nagtipon-tipon kagabi sa Kalayaan Ground sa loob ng Malacanang ang mga bisita para saksihan ang pagpapailaw sa higanting Christmas tree na nasa harap ng palasyo ng Malacanang. Hindi lang mata ang nabusog sa mga bisita, kundi maging ang kanilang tiyan dahil sa tampok ng mga Filipino Christmas delicacy ng iba't ibang probinsya. Mula sa bibingka, puto bumbong, suman, pandesal na may kesong puti hanggang pansit palabok at pansit habhab ng Quezon ay natikman ng mga dumalo. Eksakto alas 6 ng hapon nang magsimula ang programa kung saan nagtanghal ang Alice Reyes Dance Philippines. Saka ito sinundan ng awarding ceremony para sa mga nagwagi sa Isang Bituin, Isang Mithiin National Parol Making Competition kung saan itinanghal na first place winner ang Pedro V. Panaligan Memorial National High School mula sa Oriental Mindoro. Second place ang Panabo City National High School ng Davao del Norte at third place ang Roxas City School for Philippine Craftsmen mula Capiz. Pagpatak ng 7:38 ng gabi, pinailawan na ang Christmas tree. Sa kanyang mensahe, muli namang hiniling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino na alalahanin at damayan ang mga naging biktima ng kalamidad ngayong Pasko. Binigyang diin ng Pangulo na deserve ng bawat Pilipino na maipagdiwang ang Pasko sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaanan ngayong 2024.
All of these people, let's just keep them in mind and do what Filipinos do. Let's help each other. And my Christmas wish is that despite everything, that no Filipino has, every Filipino should feel somehow Christmas. Because after all, no matter how many typhoons they throw at us, no matter how many problems are thrown at us, there's nothing that will quench the Christmas spirit in the Filipino heart, in every child, man, woman, Filipino. Hindi mo na matatanggal sa Pilipinas yan. And rightly so. We all deserve Christmas. It's
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, nakiisa si Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Health, sa pagsusulong ng mga hakbang na magtataguyod sa karapatan ng mga taong mayroong HIV at AIDS na nakararanas po ng stigma at diskriminasyon. Ayon ho sa senador, importante ang pagkakaroon ng dagdag na kaalaman ng lahat pagdating sa sakit na HIV at AIDS, maging ang kamalayan sa konsepto ng UU o yung undetectable, untransmittable. Ang UU mga kabrigada, isang estratehiya na makakamit ho sa mabisang gamutan at regular na therapy ng mga taong namumuhay na may HIV. Sa huli, binigyan diin ni Go na sa oras-oras na ho para tapusin ang stigma dahil ang mga may sakit ay tao rin na may dignidad at karapatan na dapat pantay-pantay sa pagtrato.
Brigada Balita Nationwide.
At kaugnay nga ho sa World AIDS Day mga kabrigada, ang HIV cases sa bansa abay inaasahang darami pa raw. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng mas lumobo pa ang bilang ng Human Immunodeficiency Virus o HIV cases sa Pilipinas sa pagtatapos ng 2024. Ayon sa Department of Health o DOH, maaaring umakyat ng hanggang 215,400 ang kaso nito sa bansa. Batay sa pinakahuling datos ng ahensya, mayroong 4,595 na kumpirmadong kaso ng HIV positive ng mga individual na naiulat mula lamang noong July hanggang September ngayong taon. Mula sa bilang na ito, 4,362 ang mga lalaki habang 233 naman ang mga babae. Maliban dyan, may daily average na 50 HIV cases ang naitatala sa Pilipinas. Kasabay ng World AIDS Day, inilunsad ng DOH ang Undetectable equals Untransmittable campaign upang matugunan ang tumataas na bilang at malabanan ang stigma na iniuugnay sa virus. Tinatarget umano ng kampanyang ito na maresolba ang inaasahang paglobo ng HIV cases sa bansa sa pagtatapos ng taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bahagi ho ng tungkulin ng PNP na ipatupad ang batas alinsunod sa konstitusyon. Kasunod ho yan ng paggiit na hindi politically motivated ang pagsasampa ng kaso laban kay VP Sara Duterte at dating VP SPG Chief Colonel Lachica. Brigada Kath Austria sa detalye. I-brigada mo, Kath.
Brigada Live Report.
Iginiit ng Philippine National Police na ang mga kasong isinampa laban kay Vice President Sara Duterte at dating Vice Presidential Security and Protection Group Chief Colonel Raymond Dante Lachica ay hindi politically motivated. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na bahagi ito ng tungkulin ng PNP na ipatupad ang batas alinsunod sa konstitusyon. Maalalang sinampahan ng kasong direct assault, disobedience at grave coercion si VP Duterte at Lachica at ilan pang John Does at Jane Does sa Quezon City Prosecutor's Office kaugnay ng insidente sa Veterans Memorial Medical Center. Binigyang diin ni General Marbil na nananatili ang PNP sa mandato nitong magpatupad ng batas nang walang kinikilingan anuman ang estado o katayuan ng sinuman sa politika. Tiniyak ni Marbil sa publiko na patuloy ang PNP sa pagtupad ng tungkulin nito na may integridad, pagiging patas at paggalang sa karapatang pantao. Hinimok din niya ang publiko na patuloy na magtiwala sa PNP at makipagtulungan upang matiyak na ang katarungan at rule of law ay mananaig sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Matapos yung simula ng Kongreso nitong nakaraang linggo ang BICAM meeting, ang isang senador hindi na raw ho umaasa na madadagdagan pa ang pondo ng OVP. Sa detalye na report, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senador Ronald Bato de la Rosa na wala ng tsansa pa na madagdagan ang 2025 budget ng Office of the Vice President kahit nga sa gitna man ng Bicameral Conference Committee meeting. Kwento niya, bago kasi nila aprubahan ang pondong ito sa Senado ay nakiusap na siya sa kanyang mga kasamang mambabatas na dagdagan ito kahit 21 million pesos lang. Ngunit bigo siyang mapapayag ang mga ito. Kasunod nito, upang hindi na raw magdulot pa ng away ay pinababayaan na niya ang kapalaran ng nasabing pondo. Maaalala, ayon kay Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe, capacitated pa rin ng OVP. Ito ay sa kabila ng pagkatapyas ng kanilang pondo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Ininspeksyon ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro ang Lumbia Airport. Diyan ho sa Cagayan de Oro na gagamitin naman para ho sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA.
Ito'y kabilang sa 9 na EDCA site sa pagitan ho ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Ayon po sa kalihim, mamadaliin ho nila ang pagdevelop sa paliparan dahil ito rin ang magsisilbing training base ng 15th Strike Wing at magiging warehouse din para ho sa ilang kagamitan ng Amerika sa pagresponde sa mga kalamidad. Mababatid na ang mga EDCA sites, mga kabrigada, ay magbibigay daan para ho makapagtayo ang Amerika ng mga military bases kung saan mamamalagi ang kanilang mga sundalo dito sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala ang isang kongresista na malaki ang maitutulong ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o yung AKAP sa mga sumusunod na buwan, lalo na po sa mga MSMEs. Mas maliit ho kasi sa minimum wage ang kinikita ng ilang manggagawa sa Metro Manila na nasa retail sector. May report si Brigada Haji Kaamiño, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
608 pesos kada araw. Ito raw ang kinikita ng isang manggagawa na nasa sektor ng retail at service shops na may kaunting bilang ng mga empleyado sa National Capital Region. Ayon kay Quezon City Representative Marvin Rillo, mas mababa ito sa minimum wage na itinakda sa Metro Manila na nasa 645 pesos bawat araw. Sila ang mga nagtatrabaho sa micro, small and medium enterprises na may 15 empleyado pababa at sa manufacturing na mas mababa sa 10 ang laborers. Kaya naman naniniwala si Rillo na sa mga susunod na buwan, mas malaki pa ang maitutulong ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa mga ganoong klase ng manggagawa. Sabi ni Rillo, pinakaapektado ng pagbabago ng ekonomiya ang mga empleyado sa micro at small establishments dahil sa napakababang sweldo. Magsisilbi anyang mahalagang proteksyon ang AKAP laban sa kahirapan na makasabay sa ekonomiya. Sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act, 26.7 billion pesos ang alokasyon sa AKAP, habang sa susunod na taon ay 39.8 billion pesos ang ipinapanukala. Isa ang AKAP sa disagreeing provisions na nais na maresolba sa ginaganap na Bicameral Conference Committee sa pagitan ng Senado at ng Kamara. Una nang hinamon ni House Speaker Martin Romualdez ang mga tumutuligsa sa AKAP na mag-ikot at bumaba man lang sila sa ground upang makita kung gaanong kaepektibo ang programa.
Dididigin po natin yung ibang mga sa Senado ay hindi yata nakakaintindi yata kasi hindi yata sila bumababa masyado eh. Kaya nandito kami, umiikot kami lahat sa itong mga probinsya dito sa mga bagong serbisyo fair. Higit mga dalawang dosenang probinsya iniikutan natin. Ngayon, bumalik kami dito sa Bicol at nakikita po natin ay ito po ang hato, itong gusto ng mga kababayan po natin, itong napakagandang programa galing sa DSWD. Kaya sasabihin ko na sa ating mga kaibigan sa Senado, umikot na lang muna kayo at tanong mo muna sa taong bayan kung anong gusto nila. At sa nakikita ko po sa lahat ng pinupuntahan natin, Gustong-gusto at napakapopular itong programa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita.
Mga kabrigada, iginiit po ng PDEA o na kailangan hong mag-ingat ng publiko laban po sa mga nagpapanggap na tauhan ho nila, mga piskalya at mga taga-korte na nag-aalok ng areglo sa mga kasong may kinalaman sa ilegal na droga kapalit ng pera. Yan po'y kasunod ng ilang mga impormasyon na nakarating sa kanilang tanggapan mula ho sa mga pamilya ng mga naarestong sospek sa illegal drugs na nakatanggap daw ng tawag para makipag-areglo. Iginiit po ng ahensya na mga kaso ay dumadaan sa tamang proseso at huwag kumagat sa mga modus. Kaya po hinihikayat nila ang publiko na mag-report sa kanila kung makatatanggap ng ganitong mga alok.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala naman ang COMELEC sa mga kandidato na hanggang December 13 lamang ang pagre-register ng mga online campaign platforms. Yan po'y kasunod ng resolusyon ng komisyon hinggil sa pag-regulate ng social media, AI, deepfake. Mga kabrigada, kung bigong makasunod sa naturang resolusyon ay maaari umano magpataw ng sanksyon ng komisyon, kagaya na lamang po ng disqualification. Sa kasalukuyan, 10 araw o 11 araw na lamang ang nalalabi bago po ang huling araw ng pagre-register.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Para naman sa ating health news mga kabrigada, kahit anong edad ay pwede makaramdam ng fatigue o kakulangan din po sa tamang nutrisyon na maaari magdulot ng pagkapagod, kakulangan ng energy na nakakaapekto ho sa pag-aaral at iba pang activities. Para po maiwasan yan, siguraduhin nakakakuha ho sila ng 7 to 9 hours na tulog at kumain din po ng mga masusustansyang pagkain. Gaya po mga kabrigada, mga prutas, gulay, whole grains at lean proteins. Sabayan pa ho yan ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para siguradong hindi basta-basta makararamdam ng panghihina at may energy ka sa buong araw. Para ho sa mga teenagers ha, simulan to pa rin ang pangarap nila. Katuwang ang End Stunting Now ng Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, mag-isa na lamang hong tinataguyod ni Ginang Nenita ang pito niyang mga anak dahil 3 taon na pong nakararaan nang pumanaw ang kanyang mister.
Simula po noon, hirap na hirap na ho siya. Hindi ho alam kung kanino lalapit. Hindi alam kung saan kukuha sa oras ng pangailangan. Wala ho siyang permanenteng trabaho. Ang ilan ho naman sa kanyang mga anak ay pa-sideline-sideline lamang, habang ang dalawa niyang anak ay nag-aaral pa. Dumating din po sa punto na halos sumuko na ho sa buhay si Ginang Ninita matapos hong mamatay ang kanyang panganay na anak nito lamang January dahil po sa sakit na liver cancer. Sa isang maliit ho na bahay lamang sila nagsisiksikan at problema lagi kapag umuulan dahil hindi ho nila alam kung saan matutulog dahil sira-sira at butas na ang kanilang bubong. Sa kabila po ng hirap at hamon ng buhay, pinipilit pa rin itaguyod ni Ginang Ninita ang kanyang pamilya dahil gusto niya na makatapos sa pag-aaral ang kanyang mga anak. Kaya po katuwang ang One Tahanan Party List. Agad pong pinuntahan ng Brigada News FM Manila si Ninita dyan ho sa Payatas B, Quezon City. At naghatid po tayo ng tulong sa kanya para ho makatulong sa pang-araw-araw na pangailangan ng kanyang pamilya.
Maraming salamat sa One Tahanan Party List at Brigada Manila sa binigay na tulong sa akin. May pambili na ako ng bigas sa kabaon ng mga anak ko. Maraming salamat po. Maraming salamat sa One Tahanan.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.